Naku, lakas ng ulan. Good evening, good evening sa atin lahat mga idol. At ngayon tayo nag-video tayo ngayon dahil ang lakas ng ulan ngayong gabi, alas 9 ng gabi dito sa Pugoso Street, Santa Cruz, Manila. Dito sa Manila, ulan dito malakas bigla oh. Ayun ko ito yata bagyo yata. Ayan mga idol, tingnan niyo oh, ang ulan, kalsada. Yan, maya-maya yan, baha na yan oh. Oh, kaunan lang oh, baha na agad. Yan, may fountain kami dito sa mall. Yan oh, doon sa may banda doon, Pugoso. Ayan, ulan oh, lakas. Yan, may fountain kami oh. Ah, bigla na lang ulan. Yan oh. Sa may Felix Puertas Street ato mga amigo, mga ka-idol. Mga OFW, magandang gabi o magandang umaga sa inyong lahat dyan. Maulan ngayong gabi dito sa atin sa Pilipinas. Yan sa may Pavilla Hospital, Luma. Ngayon wala na at lumipat na sa Tayuman ang bagong Pavilla Hospital. Yan, lakas ng ulan. Ayan, tulo oh. Tumutulo. Lakas ng kidlat mga idol. Ayan. Paki-support sa aking YouTube channel mga idol. I-upload ko to sa aking YouTube para makita sa ating mga kababayan. Yan. Paki-support sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-subscribe, paki-like, paki-share itong video natin ngayon, ngayong gabi. I-upload ko mamaya. Pakipindot sa notification bell at para ma-verify ng YouTube ang ating mga video na ina-upload. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol, mga viewers ko, mga supporter, mga followers. Good evening, good evening sa inyong lahat. Umulan, lakas oh. Ay, lakas ng ulan. Kaya pala ang init kanina mga idol. Mountain ma'am, fountain yan ma'am, fountain. <laughs> May fountain dito oh.
Lakas ng ulan. Ayan na oh. Baha na. Baha na ang Pugoso at Felix Puertas. Ah. Magkano ba? Huwag ka papasok. Baha. Ayun, mga mingming oh, takot sa baha. Yan, dalawa, tatlo. Ayan oh. Mingming! Mingming! Tumatakbo isa oh. Angi! Takot na tao. Mingming! Mingming! Ang Mingming! Wawa naman ang Mingming yan. Hindi makatawad yun ah. Hindi ka makatawad. No, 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 no. Ah, laki ng ulan. Ang lakas ng ulan, mga idol. Ayan. Bigla na lang itong ulan ito.
Yan, manood kayo sa aking video mga idol ngayong gabi. Dito lang yan sa Manila. Augusto Street, Santa Cruz, Manila. Ayan. Ulan tayo dito ngayon mga idol. Ngayong gabi, ang lakas ng ulan. Bumabaha na ang Felix Huertas. Ayan oh. Ako, dito kaya yata bagyo yata. Basa sila Jeffrey ngayon. Thunderstorm lang yata ito kasi mayroong kulog at kidlat. Kasi kung bagyo, walang kulog kidlat eh. Thunderstorm. Alam mo yung thunderstorm mga idol, mas malakas pa sa ano, parang bagyo din yan. Puno na yata itong drum ko. Puno na nga, iakyat ko itong drum, baka mapuno. Ay, grabe. Hayaan mo na lang yan. Kukunin ko sana yung drum mo. Lakas ng ulan. Hinto na ulan, hinto na. Tama na. Ayan, huminto. Ito naman, puro Gcash naman ito eh. Puro Gcash naman ito. Wala akong kapira-pira. Ayan na, huminto na. Kidlat oh, lakas. Humihina ng ulan, humihina.
Lakas ng kulog. Kulog at kidlat. Ay mga idol, panoorin niyo ang aking vlog. Please, paki-support, paki-subscribe, paki-like, paki-share sa ating video mga idol. Suportahan ninyo ang ating YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Wala na. Humina na. Humina na ang ulan. Lakas kasi buhos ng ulan, buhos na buhos eh. Kaya madali lang matapos. So kung painding-inding lang, painday-inday, ano, matagal matapos ang ulan. Ayan, kidlat. Oh, lakas. Ay mga idol, hanggang dito na lang ang ating video mga idol. Humina na rin ulan sa wakas. Panoorin niyo, pa-support naman sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share, paki-pindot notification bell para ma-verify sa ating channel sa YouTube ang ating tuwing ina-upload na video. Hanggang dito lang mga idol at malakas ang kidlat, delikado sa cellphone. Yan, bye-bye. Ingat tayong lahat.